Hey guys, good morning. I'm the Archie Traveler and today ay nandito tayo ngayon sa Feather Fort dito sa Dingalan, Aurora. Para ipakita ko sa inyo ang isa sa mga pinakasikat na pasyalan nila dito. Ito ang tinatawag nilang Dingalan Lighthouse at saka yung Batanes of the East. So maaga kami dito sa Feather Fort para kami ay mag-register para kumuha kami ng guide namin. So dito lahat ipapaliwanag nila sa inyo ang mga dapat gawin while we are on tour kasi dito may mga guide silang talagang well-trained. So marami tayong nakasabay ng mga tourists na pupunta din sa Dingalan Lighthouse and sa Batanes of the East. So nakapag-prepare na rin kami ng mga boat na aming sasakyan and ready na kami for today's adventure. So ayan, kasama natin ngayon ang Aurora Content Creators and naka-ready na yung boat na sasakyan namin papunta sa Dingalan Lighthouse and sa Batanes of the East. So excited na ako dahil first time namin lahat na makarating dito. And ako rin, ngayon lamang ako dito nakapunta sa Dingalan. So talagang ang gaganda ng mga lugar na pwede nyo pasyalan dito sa Dingalan. Siyempre, nakasapatos tayo kasi trail yon. So dapat safe yung ano natin. So, tinanggal ko na yung sapatos ko kasi tatawid kami. So magsusuot din kami dito ng life jacket. Thank you, sir.
Life jacket, kailangan natin yan para once na tumaob, hindi tayo tatawag. Hindi tayo tatawag.
No life jacket.
Magaling tayo. Hindi ka malulunod.
Malaki sa rin po.
Thank you.
Kaya po, dinalawa namin yung
Malakas to, kwanto. 6PD1. Sir, pwede ba maligo?
Good thing naman nakisama yung panahon dito sa amin. Napakaganda ng dagat nila dito. Makikita mo blue talaga yung kulay niya. And wala siyang gaanong alon. So sana swertein kami dahil balak namin puntahan yung Lamao Caves. So sana maganda yung weather doon sa kabila. Kasi di ba iba yung ano pag nasa kabila, eh, di ba medyo maalon. So yan. So malapit na kami doon sa tinatawag nilang White Beach dito sa Dingalan. So yung White Beach, curious din ako dahil ngayon ko lamang siya narinig and ano kaya yung mga makikita natin doon, di ba? So yan, enjoy muna natin yung view dito sa bangka. At iyan, syempre, shoutout sa kasama natin, ang pinakabatang bata dito sa team, si Ekong Love TV. Ayan, thank you so much sa iyo. And of course si Aye na lagi ko kasama sa mga gala ko dito. Hindi naman halata guys na sobrang enjoy na enjoy ako dito sa bangka <laughs> kasi napakalaki ng bangka nila dito eh, napakaganda. So lahat na lang yata ng angle nakunan ko na dito <laughs> while using the GoPro. Pero talagang gusto ko talaga magkaroon ako ng Insta360 kasi makukuha mo talaga ng buo yung mga gantong scenario, yung mga gantong moment, diba? So yan, pinilit ko naman ang kunan pero talagang ang ganda niya. So yan, malapit-lapit na rin kami dito sa tinatawag nilang White Beach dito malapit sa Lighthouse. So yan, abangan natin ang view kung ano makikita natin dito. Ayan, nandito na tayo ngayon dito sa White Beach ng Dingalan. So, makikita mo talaga ang linis ng tubig niya. Siguro dito pa lang may enjoy ko na.
Thank you, sir. Good morning po.
And of course, yung mga local guides natin dito and actually yung mga locals ay sila mismo yung nagpupulot ng mga kalat, mga plastic na naiiwan sa beachfront.
Sir, yung naglilinis ng ano dagat. Kasi may mga plastic na naiiwan. Ayan. <laughs> Kinukuha nila sir dito, minimaintain nila.
Kaya napapanatili nila na maganda at malinis itong lugar.
Dapat huwag tayo magtapon ng basura.
So, everyday yan sila tuwing after ng low tide ay iniikot nila itong beachfront para linisin.
Salute. Salute sir, saludo po. <laughs> Ayan. Pero huwag mo habaan, maikli mo lang.
So for me, napakaganda niya and ako siguro pag mga gantong ano ay ang sarap mag beach camp dito.
Ayan, hindi. Record na yan. Ayun. Tapos,
Yan, kasama mo yung mga friends mo and maganda siyang paliguan kasi talagang sobrang clear ng water niya. Ayun. And sa taas nito, doon makikita yung lighthouse. Ito dito naman sa baba ay ang may mga campsite sila dito. Mayroon din sila dito. Ito yung tinatawag nila guys na White Beach. So ayan, sobrang ganda niya. For me, gusto ko tong lugar, napakaganda, ang linis. Ayan guys, nandito na tayo ngayon sa White Beach.
paano kaya yan?
Eto, mayroon dito mga kubo na pwede nyo i-hire. Kapag yung iba kasi nagda-direct na pumunta na dito, dito na sila mismo nagka-camp, yung mga family nila para kinaumagahan. So maaga silang magte-trek. Ayun. Then nakakita ako dito ng isang sticker wall. Sobrang exciting kasi ako pa lang yung unang magdidikit.
Ayan. Hinanap ko dito. Hinanap ko dito yung lagayan ng sticker. So wala pa siyang nakalagay dito sa White Beach. So ako pala yung unang-unang maglalagay. Ayan. Sticker na. So ako pa lang yung unang-unang maglalagay ng sticker. Ayan. Kaya Bo, may sticker ka pa ba?
Wala na.
Matik.
Kayo pa lang.
Ako ang unang-una. Dahil dyan,
Dahil dyan,
igigitna natin to.
bilog na naman ang buwan.
Kauna-unahan yan. <laughs> Ayan nga po. Kauna-unahan tayo. <laughs> Ayan. Ayan. Matik, kukunan natin to ng before and after, ah. Mga ilang pagbalik natin dito sa Dingalan.
Ayan, aakyat na tayo. Ito na yung trek talaga. Kaya, yun ang advantage. Kapag magtitrek ka, dapat naka-shoes ka talaga. For safety. Di ako maakyat ng bundok kapag di ako naka safety gear. Ayan, shoes. Kasi protektado yung paa natin. Hoy, Jay, baka mag-collapse ka. Ito yung trail dito sa Dingalan Lighthouse. So talaga, <laughs> Libo Libo TV is here. Ayan sila. Ayan. At ang buong team. <laughs> Ayan na. Hindi na kailangan ng ano, ang music background. Yun na yun eh.
Yun na yung background eh.
Dito na kami. Andito na kami. Ay. Good morning, sir. Good morning. Pababa na kayo?
Opo, tapos na po.
<laughs> Nag-enjoy na sila. Nakaya din nila, oh. <laughs> Good morning po. <laughs> Shout out. <laughs>
Bakit po kayo doon?
Opo, galing na kami doon kanina. Ito. <laughs> Pauwi na sila. Shout out.
Shout out.
<laughs> Pangasinan, sa mga taga Pangasinan po. Ayan. <laughs> Thank you. Sige na, tuloy na. Natakot siya sa camera. Ano? Umatras siya, hinintay niya si ano niya, ang kanyang master. Ayan. Ano, natatakot siya sa camera? Hi po. <laughs> From Pangasinan, shout out po.
San Fabian po.
Sa taga San Fabian po. Ayan.
Opo, teacher po kami.
<laughs> Ayan, nag-enjoy sila <laughs> sa DepEd.
At nandito na nga kami sa Dingalan Lighthouse. Napakarami dito ng mga tourist na nandito na maaga sila nakarating dito.
Tourist dito. Po.
And ayan, nakilala din natin yung iba nating mga kaibigan na dito. Napakaganda ng view niya. Actually, hindi ako nakakuha ng maraming photos or ng footage kasi nag-enjoy na kami sa photo op dito. And then, saglit lang din kami dito sa itinerary namin. And aakyatin pa namin yung Batanes up the east and pupuntahan din namin yung Lamao Cave. So, kaya limited lang yung time na namin dito. Pero It's the best experience kasi napakaganda talaga dito. Yung scenery niya, makikita mo talaga sobrang kakaiba. And both sides ng dagat makikita mo talaga eh. Kasi ito ay pinaka dulong bahagi niya. Para siyang isang cave, parang ganon. And sulit, sulit ang inyong pamasyal kapag nandito kayo guys, kapag napunta nyo dito. So yun, maraming salamat sa pagsama sa amin ngayon. Abangan nyo yung susunod na featured vlog natin kung saan papasyalan natin yung Lamao Cave. So ayan, itong footage na to ay papunta na kami mismo sa Lamao Cave. So abangan nyo yung part 2 ng video natin dito para ipakita ko naman sa inyo yung mga scenery doon. Thank you so much and have a great day ahead. Bye-bye!